Sabi ng mga netizens ng taong bayan, sigurado daw kasi na sa SONA ni Marcos Jr., papasadahan niya yung war on drugs ni Digong at ang iba pang issue na kinasangkutan nga ng dating presidente. Yung tipong ilalahad niya yung kanyang mga policies na kung titignan ng marami, kung iisipin natin, ay talagang taliwas sa mga naging polisiya na itong si Digong. Kaya po siguradong hindi comfortable para kay Sara Duterte na marinig live itong mga ganitong gustong talakayin at pasadahan nga ni Marcos Jr. Ito rin po ang kahilingan ng mga kababayan natin. Ito yun, oh, hiniling ng Civil Society Group na Tindig Pilipinas kay Marcos Jr., Pangulong Ferdinand Marcos Jr., na talakayin na ang pananagutan ni dating Pangulong Duterte noong panahon ng kanyang war on drugs. Pati umano ang karahasan sa kababaihan sa kanyang State of the Nation Address sa Hulyo 2022. Yun! Yun ang isang rason. Dahil siguro iniisip na rin ni Sara Duterte na mukhang matatalakay nga kung ano yung maaaring or dapat panagutan netong si Digong doon sa kanyang war on drugs na peke naman daw. We want him to address the accountability for the horrible corruption of the past regime that is also coming out now. Sabi pa nitong isang civil society group na Tindig Pilipinas. Pero yun nga, yan din po ay kahilingan ng marami nating kababayan na dapat talaga ay bigyan pansin, na dapat talaga ay talakayin kung ano yung magiging pananagutan. At siguradong dapat din or siguro gusto rin ng mga kababayan natin na talakayin ni Marcos Jr. kung ano talaga yung stand niya sa mga investigasyon na ginagawa ng ICC at patungkol nga sa kaso na itong dating presidente sa ICC. Yun, maganda, maganda ang magiging SONA sigurado natong si Marcos Jr. Kaya wag niyo na pong batikusin kung magkano ang ginastos dahil totoo naman na dapat pagkagastusan ang mga ganito. We want him to address accountability for thousands of deaths in the drug war, and we want him to address the violence against women that was perpetrated by Duterte himself. Totoo yon, and his agents during that horrible 6-year regime that really showed an abrogation of the gains of women's movement for many decades. Yon. So eto ang nakikita at posibleng rason nga ni Sara Duterte So hindi na bago yan. Dahil kung titignan niyo po yung mga rallies na nilulunsad na itong mga Duterte, lahat yan ang sigaw at panawagan, ang kanilang campaign ay ibagsak ang gobyerno ni Marcos Jr. at kuno nga ay mag-resign na itong nasa Malacanang. Malacanang. Ganon. So parang, sige, kayo ang nagsimula at tignan natin kung ano nga yung magiging ganti na hindi pa nakikita ng taong bayan na itong nasa Malacanang. Or pwede rin sabihin na kumikilos na yan, hindi niyo lang alam ng mga Duterte. Good luck.